Yung kasunod. Kasunod nga po yan. Yung kasunod. Okay, ganun. Gabi nga, ulit mo.
Hindi ako guys makatulog.
You might not, ano sa eh? You might not a real dream. That is a monster. Ano gagawin mo dyan?
Ano kasi may ano, may monster. Ano kasi, ano mo natulog eh. Ay, nakatulog.
Ingat baka magahin.
Hindi, ano,
Hello nga pala guys, ito ay survival mo. Kaduktong ito ng isa.
wala ko makatulog. Ano kaya pala oh. Ang dami zombie. Ay, mas meron din dito spider kaya pala. Ano ba sino pa may paboritong kulay?
Tsaka ba? Ano pa rin eh. Ang tanga.
Kaya ka tumalon dyan.
Ang kaya tumalon dyan. Ginulong na nga tayo. Hindi nga tatalon dyan. Ginulong na nga. Muta, huwag ka tumalon dyan. Baka masira mo.
Oo, nasira.
Oh, baliw ka rin eh. Diyan ka na ano, kumumina ka na. Dalay mo yung ano. Pangmina. Yun na.
So guys, kasunod guys. Kasunod.
Kasunod ng part 3. Naputol daw eh.
Kasunod ito guys ng part 3 guys.
Hindi nahanap yung buwan, ano, pintuan dun yung kaya ta.
Patayin yung TV pagkatapos niya manood, ha?
Ay, tara.
Ikaw naman, tanim ka rin. Baka malito ka. Tanim mo din yung iba. Tanim mo na.
Mga tulog.
Ha?
Tulog na.
Iba-iba talaga yan.
Tulog na kami?
Matapos ng ano, patayin mo na.
Anong potato talaga dyan? Anong ano? Potato dyan? Yun. Yan, yan, carrot yan. Yan yung potato. Maliga ka naman. Potato nga dito. Dito yung carrot. Dito yung potato. Yan yung carrot. Hindi pa marunong eh. Ganun yun. Matatanim ka na kaagad. Ganyan yun. Yung iba wala pa doon. Yung isa pa lang iba.
Gusto mo kaagad yung ano yung tanim.
Ano yung ganun, dadagdagan naman yun eh. Marami ka nga doon ano eh, sa bahay. Ano. Yung potato naman.
Oh, atro. No. Wala pa naman palay.
Napanga pa, bagong kinuha mo na.
Siyempre. Para bago nga doon tanim.
Subscribe na kayo. Mag-subscribe! Tanga. Ay. Ito nga pala yung mga gulay, guys. Ako nga pala si Kenzo Bilya 885. 85 <laughs> pala, guys. Kenzo Bilya 885 yan eh. Galing mo na. Yung melon, kuha mo na yung melon. Bilis mo tumaa. Kaya tamad kaya tamad tanim eh.
Eh, sisipag ako magtanim.
Ba't binibisa mo tadadaan lang dapat yan.
Gusto ko eh.
Ang masira nga yung lupa yan eh.
Diyan nga zero.
Kaya akong dadaan lang. Tado ka naman sa kabila. Okay na. Ang ginagawa mo dyan?
Natirang buto bakit?
Tapos na. Doon sa ano, melon. Kuha mo yung melon. Na 6 na siya oh. 6 na.
Sa mo? Dagali. Hindi na niya ano yan ah. Ang dito, yung kwakwan mo. Nga saktong 7. Tama yung video. Bisa mo kasi pag ano, mausa ka ng oras hanggang 7 lang yun. Saktong 7. Hala, ano yun? Saktong 7 lang ah. Isa mo. Isa mo. Ubus ka na ng oras. Tawag di na mag-send yan sa'yo. Saan ang patayin mo?